Yan, nagsisimula na pong maglagay ng mga banderitas sa bawat paligid ng Tanza para sa kanilang nalalapit na kapiestahan. Itong August 28, 29. Ayan. Kaya ang daming mga aktibidades dito sa paligid, lalo na sa mga magtitinda ng mga kakanin na dumadayo pa sila dito kada piyesta, hindi sila nawawala. Ayan, makikita nyo. At especially yung dinadayo nila na santo na si Tata Osteng. Ayan, guys, makikita nyo na nagmimilagro yan, kaya dinadayo ng ating mga kababayan sa iba-ibang lugar. And then yung mga babiyahe ng Naic, Maragondon, Ternate, medyo hindi tayo makakalusot ng Tanza dahil nga sa traffic. At medyo meron naman silang ginawang alternative way para makadaan, dahil pag i-entrance ka ng Tanza, medyo hindi na makausad dahil sa dami ng mga taong mga deboto nito ni Tata Osteng diyan sa Tanza. Ngayon, eh, andito po tayo, may mga food fair, yan, mga naka-schedule na mga concert, activities, marami. Ito mga darating na araw, guys. Kaya abangan po natin at lagi tayong nakabantay dito sa bayan ng Tanza.
Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment mula sa Tanza, Cavite, Mobile Journal number 16, Danilo Penarijo nag-ulat para sa Shine Balita Nationwide.